Hi mga kabibi, kabesties and buddies around the world! Mega love shout out! Especially kay Kabestie Ganda Chris Montero from Taguig City. And to you, Karina, mega love shout out. A blessed day ahead. I love you, mga kabibi. Bago kayo manood ng aking pamumulot, hayaan ko muna ipapakita itong napulot ko. Ayan mga kabibi, kasama po ito sa video. Kasi ito mga kabibi, oh, ayan, nagawan ko ng paraan. Makikita nyo to at mapapanood nyo mamaya. Ide-demonstrate ko muna or ide-demo ko muna. Ito, nung napulot ko to, itong tempered glass, wala po itong handle niya.
Handler niya.
So ngayon, namulot ako ng mga, di ba, yung mga ganito, may mga kaldero na round, may mga handle, tinatanggal ko at kinabit ko dito. So ayan na mga kabibi. So, dalawa po yan mga kabibi. Ayan. Ayan. Oh. Wala po yan mga kabibi, kinabit ko. Para mapakinabangan, gagawa po tayo ng paraan. At gagamitin po natin ang common knowledge natin about sa kitchenwares mga kabibi. Para naman hindi po masayang ito. Ito pa naman ay microwave safe. Pwede din po itong pang-oven pero wag po natin ilalagay itong tempered na glass cover niya po mga kabibi. Ito lang, then after na done cook po, kung ano po niluto mo dito through oven, then pwede mo siyang takpan pag ready to serve the food mga kabibi. So ito rin mga kabibi, napulot ko to, dalawa sila, walang takip. So namulot ako ng ganito ulit, tempered glass na cover ng any kitchenwares na ganito, serving Pyrex. So ayan, ginawan ko ulit ng paraan. So ayan po mga kabibi. Ayan, o diba? Ang ganda. Dalawa po sila yan mga kabibi. Ito po, ayan ulit mga kabibi, tempered glass. So ayan, napulot ko, walang takip. Namulot ako ng ganito kasi alam ko na mapakinabangan ko po mga kabibi. So ayan, ang ganda mga kabibi. Tantatan, o diba? Ang ganda. Oh, nakadalawa po tayo mga kabibi. Ayan po. At hindi ko na mabuhat, baka mabasag pa. Ayan. O, diba? Aray, aray, aray. Mabasag. Ayan. So, dalawa na pong ganito. Makita nyo naman nung una kong na-upload, namulot ako ng mga takip. Then ito, dalawa na rin. Yes. So, that's all. Ang gaganda po mga kabibi. Ayan, oh. Ayan. So, enjoy watching sa aking pamumulot. Love you mga kabibi.
Wow! Ayan oh. Ang ganda nito mga kabibi oh. Iniwanan nila oh. Ayan, cute. <laughs> Ayan oh. Oh, ang cute. Kunin ko lang to mga kabibi. Ang ganda niya. Wow. Ang ganda oh. Hugasan ko lang to. Lagay ko sa loob. Kasya kaya to? Ayan mga kabibi oh. Wait, di magkasya ba? Ang ganda. Ganun oh. Oh. Paano ba magsara nito? Walang hirap. Paano ba to? <laughs> Hindi yata takip nito. Ah, ganun. Ganyan pala mga kabibi. Tapos ito yung ano niya. Oh, sana oh. Tapos ito, kunin ko lang to mga kabibi. Ayan. Dami dito oh. Oh. Wow, ano to? Grabe. <laughs> Panghalaman. Grabe oh. <laughs> Panghalaman mga kabibi, ang ganda. Oh. Yung pag ano ba, kahit sa terrace, yung may terrace ka, pwede mo siyang tamnan ng mga ano, magtanim ka ng mga vegetable tulad ng kamatis, tulad ng kamote, talbos ng kamote ba? Ayan din oh, so kung may terrace ka sa bahay. Uy, grabe naman ito, kalaki. Ito pa oh. Ay, ang cute. <laughs> Ang ganda. Kunin ko nga lang to mga kabibi, basag. Nabasag siya mga kabibi. Ayan oh. Sayang. Hindi ko nakuha yung takip ng ano. Ano. Nandun, iniwan ko yung takip. Naiwan. Iwan ko pala yung takip nito. Iwan ko dito. Ayun. Naiwan ko dito mga kabibi. Yan. Ito oh. Naiwan ko yung takip ng ano. Ayan. Ang dami oh. Ang ganda. Oh. Ayan. Grabe. La, hadi, yabi? Oh, maskur. Thank you. Ayan, oh, may Pyrex ito. <laughs> Ayun, binigay sa akin ni Mama, oh, yung Pyrex binigay niya yan. Ayan, kunin ko doon. Ayan, oh. Oh. Ganda Pyrex. Ito mga kabibi, maganda, oh. Ayan, oh. Ganda. Dalawa tayo. Ayan. Ayan, oh. Oh. Oh, pinggan, basag. Basag mga kabibi, oh. Basag. Sayang. Puro mga basag, sayang. Oh. Ganda, oh. Ay. Plastic lang kasi. Ganda. Kasi ito mga kabibi, ganda, oh. Ganda nito. Kunin ko lang. Oh. Ang ganda niya mga kabibi. Tamang-tama dito, oh. Oh. Ay. Ganda niya. Wow. Ayan, nakuha ko. Ganda. Ang dami pero nagkabasag na mga kabibi. Ay, doon sa kabila. Ganda, oh. Ay, ito. Ang ganda nito mga kabibi. Basag na naman to. Ayan, oh. Kukunin ko lang to mga kabibi, oh. Oh, pwede ito. Kuha ako ng paglagyan. Ito, kunin ko lang. Yan, basag. Meron akong ganyan sa bahay. Napulot ko. Ito, kunin. Ganda. Oh. Ayun. May palayo. Kuya. Ayan, oh. Ha? Mayabi? La, may. Sorry. Dalawa, oh. Oh. Dalawa. Makakuha ako ng takip niyan mga kabibi. Ayan, oh. Yan, tulad na. Ang ganda. Ayan, oh. Alam niyo mga kabibi, yung ganito, magawa ng paraan yan. Ayan. Gawan ko ng paraan. Ayan. Ay, sana hindi mabasag. Ala. Ito rin, oh. Pakunin nila yung napulot ko dun. Ito, oh.
Oh, ito, ganda, ang dami. Ano to? Ang ganda to mga kabibi, oh. Oh, wow. Oh, sana all. Oh, mayroon tayong kasirola. Oh, may kasirola pa mga kabibi. Ayan, may kasirola. Ayan, may. Oh. Ayan, Mr. Baker, ang ganda. Ang ganda na nakuha ko.
মাইসি।
Ha? Ay, Hadi? Sorry, sorry, brother.
আয়ো হাদিস মাইসি,
Ha? <laughs>
হাদিস মাইসি।
Okay, okay, brother.
ভাই ভাই ওয়ার খালি, ওয়ার খালি খালি খালি।
Ang ganda, oh. Pichel. Kinuha ni ano. Ayan, pichel. Ganda, kunin natin. Oh. Dami pa mga kabibi, oh. Ayan. Wala na. Ang daming bagong. Ito, plastic. Wala na mga kabibi. Ano kaya dito? Meron dito.
এই এই তুই এটি জমা কর, কুর্সি মুর্সি যা আছে, তার সুর যা আছে, এটা মাল কেউ মুখে মানে তুই এটা ঘুরে তুই তাড়াতাড়ি আয় যা। এ কুর্সি ডনি এটা মাল যা আছে তার
Oh, ganda nito.
আবার সৎকা করবে। এই যে কম্বল আছে, এবার তো অন্য তন্দান্য ঘুরবে।
Oh, para saan to?
এটা আইন তো তার সুর যা আছে হাতি আগে ধরা কর, আগে ধরা কর।
Baon naman.
ওপেন টলে আধা খালি, আধা খালি।
Bag. Ah, okay. Kapain, nagado ito. Ading-ading, anya atoy. Oh. Oh, gaganda ba? Wala. Oh, ang gaganda dito. Oh. Ayan. Oh.
এটা চলো করবে না।
Oh, meron pang ano.
এই এখানে কম্বল আছে।
<laughs> Ano? Ito pa mga nakuha ko, oh. Dami pa mga kabibi. Ganda. Ganda pa ng nakuha ko. Meron akong kapa. Extra device. Yes. Ito. Ayan. Ang dami ko nakuha mga kabibi. Gaganda.
Ayan, ganito. Ito, pantakip. Meron akong na sa bahay. Ano ko lang, tapos ito mga kabibi, hanap ako lang ng ano niya. Sa akin to. Ayan. Ang dami pang namumulot. Eh. Ayan, sana hindi ito mabasa. Hindi mahulog mga kabibi. Ayan din. Oh. Sana hindi siya mahulog. Oh. Hanap ako ng pang ano sa kaldero. Ayan. Ano pang namulot mga kabibi, last na. Ayan oh. Yan nakuha ko. Ayun. Wala, maki. <laughs> Ayan. Ano, di ba? Ayan, si Kabayan, oh. Oh, oh, ayan din siya, oh. Oh, di ba? Oh, ganyan kami. Ang dami. <laughs> Uwi na kayo? Ay, hindi pa?
Hinintay pa namin ang driver namin.
Ah, sige, sige. Dito muna ako mag-ikot-ikot. <laughs> Ayan, oh, ayan, sana all, oh, di ba? Ang sipag. Ayan din sa akin, oh. Ay. Ayan po ang nakuha ko. Dami. Ayan, ang dami po. Ito mga kabibi, kinuha ko lang ito. Yan, meron po tayong jacket. Ayan, oh, extra the virus. Wow, ang ganda mga kabibi, oh. Extra the virus na jacket. Wow, ang ganda. So, ayan. Ang ganda ng mga nakuha ko mga kabibi. Ewan ko na saan yung takip nito. Tapos, mga kabibi, kinuha ko lang to kasi may napulot ako na Pyrex na round. So, pwede ko kukunin ito kasi nga meron na ganito na takip pero wala siyang hawakan. So, ayan, kunin ko. Pati ito mga kabibi, meron akong napulot na Pyrex. Kunin ko lang yan. Then, ayan, may kapa po tayo, kapa. Yes. Ayan, kapa. Ayan. So, ito ulit. May pitchel ulit tayo. Wow. Yay. Meron tayo. Wow. Ganda mga kabibi.
Oh, Mr. Baker, bago pa lang. Tapos ito. Ayan, may basket. Ay, ayan mga kabibi, oh, basket. Ayan, ganda. Wow. Tapos, ayun, baka maano to, mahulog. Yan. Ito mga kabibi, may bag. Then, wow ito. Yes. Nawala yung takip niya yan. Mga kabibi, nawala yung takip nito. Sayang. Ay, nandito yata. Ayan mga kabibi. May takip siya. Ayan o. Oh. Ayan, meron siyang takip. Mga kabibi, may takip. Walang problema nito kasi ang nakuha ko ganito, yan o, yung mga ganyan, tatanggalin ko siya, then pasok ko dito. Pati yung mga may kaldero na napulot ko, pasok ko dyan. So, ayan ang nakuha ko. Ayan. Ito. Sayang. Sayang. So, ayan mga kabibi. Ito, sayang, iwan ko na. Wala yung takip niya. Nawala yung takip. Ayan, oh. Ang ganda. Ang cute. So, ayan lang. This one. Ang ganda mga kabibi. May basket po. This one. Ang ganda ng basket niya. So, ayan mga kabibi. Ito mga nakuha ko pa. Ayan po, oh. Ayan. Ang ganda. Wow. Tapos, ito. Damit mga kabibi. Ayan. So, ayan mga kuha ko mga kabibi, oh. Ayan. Oh. Ito, ang ganda. Wow. Tapos ito rin. Ito rin mga kabibi. Ang ganda niya.
Then, ayan, ang ganda. Pati itong basket, ang ganda ng makuha ko mga kabibi ko. Super. Ito, may basket siya. Ito rin. Ang maganda dito mga kabibi is, yan, ganda, Pyrex, pang oven. Ayan po siya, o microwave safe po. Maganda. Ayan, panghalaman. Ito naman mga kabibi, panghalaman ang mga ito. Ayan po, oh. <laughs> Hello, brother. Ayan pa, oh. Ito may takip, Pyrex, kitchen. So, ayan lahat na nakuha ko mga kabibi. Ayan po. Oh, nag-aaway na sila. Yan yung last batch na nakuha po natin mga kabibi. Oh. Ganda mga kabibi. Ayan. Ganda. May nag-aaway na dun. Ganda. So, ayun yun. Yung basag mga kabibi. Sayang, oh. Mga basag yung nandyan. So, ito mga nakuha ko mga kabibi. Ang ganda. May takip pa. Tapos yan. Tapos ito, pang oven. Ang ganda pati ng basket. May soup bowl po tayo dun. And then yan mga kabibi. Last po na pulot natin. Nawala po yung takip niyan. Baka iiwan ko to mga kabibi kasi nawala yung takip. Hindi ko na malaya nahulog. So ayan po, ang ganda. Yung basket po, ang ganda mga kabibi. Paglagyan ng mga tinapay, ayan o, tamang-tama dun sa soup bowl. Ayan, ganda. O, diba? Nakaswerte ako dyan, o, yung may takip na siya. Wow, sana all. Ayan, pauwi na ako mga kabibi. Ito yung idadagdag ko dun sa napulot ko.
الشنطة فيها السوداء فيها تليفون حسن.
Ha?
واحد شنطه فيه تليفون داخل الموبايل معاه حسن.
Wala masuk. Oh. Ayan po. Uwi na ako. Napulot ko. Last batch. Ayan na mga kabibi. Uwi na tayo. <laughs> Last batch yan mga kabibi. Kinuha ko yung panghalaman. Kasi tataniman ko yan siya ng ano mga kabibi. Sibuyas, ganun. Dun sa may terrace-terrace. O di kaya sa loob ng bahay. Apartment. Meron naman ako hallway. So, ayan po. Kuha ko. Iwan ko lang dito mga kabibi. Kukunin ko yung sasakyan ko. Dito. Ayan. Ang nakuha ko mga kabibi. Ayan. Ito.
Bestie Buddy, ikaw ang bida.
Wala, ayan na. Eh, kalas ako. <laughs> Bye-bye! Ayan na mga kabibi, uwi na ako.
Tulong sa lahat magkasama yay. Vlogger ng puso.
Bestie Buddy. Good vibes, charity, tayo'y magkabady.